So guys, kung ka- kayo ay collector's item o yung naghahanap ng two thousand seventeen na lumang, lumang one pesos, ito na yon. Collector ba kayo nito? Teka. Para maliwanagan. Dito, two thousand seventeen daw, seventeen daw to. two thousand seventeen. Na one pesos na ginawa noon pa. Year ng Bangko Sentral. Oh, nahulog, nahulog. Ng year, ng year, ng ano, ng nineteen ninety-three, ito ang Bangko Sentral ng Pilipinas, lumang logo niya. Ito ang two thousand seventeen. Kung kayo ay collector's item, bibilhin nyo to sa halagang one K, one, one five. one five ang halaga na yon. Kung gusto nyo pataasin o pababain, okay lang. Kung basta, ano, bentahan ang mga collector's item. Papapost ko to sa lahat ng ano, Facebook, YouTube, at pinapapost ko to sa, sa ano, sa YouTube, Facebook. Like and subscribe. Kung, kung meron kayo ganito, ipapapost nyo na muna two thousand seventeen. So guys, goodbye na. Bye. Kay mag-comment lang kayo kung gusto nyo bilhin to. Kung collector's item ba kayo. Okay, goodbye!